Ibinahagi ng aktres na si Sarah Lahbati ang kanyang reaction sa viral photo niya kasama ang isang misteryosong lalaki sa Hong Kong. Nilinaw nitong kaibigan lang niya ang mystery guy dahil ang pinunta lang naman niya ay para makaranas ng art. Sa kabila ng mga kontrobersya, sinabi ng aktres na hindi na siya nababother sa ganitong kontrobersya. Hindi rin man daw bawal na magkaroon ng lalaking kaibigan, kaya deadma siya sa mga umiintriga sa buhay niya. So mga kaibigan, hanggang dyan lang muna ang ating showbiz balitan. Sa muli, mag-subscribe sa channel na ito para lagi kang updated sa mga balitang showbiz na katulad nito. Na katulad nga nito. Maraming salamat, kaibigan.